Hello everyone! Today is October 15, 2023. It's Sunday and it's our day of po. At nandito po tayo ngayon sa Limassol, Cyprus. mag a po tayo ng OPC event or OFW Performers in Cyprus founded by Beth Belio. At kapag gusto nyo pong kumain, meron po tayong mga pagkain dito na nakahanda sa lamesa. Papasok na tayo sa loob ng cultural center. konti pa lang po yung tao. At syempre, sa mga panauhing pandangalan, meron pong ibibigay si Madam Bebe Dunton na mga garland. At ito po si Madam Lilibeth Bellio, ang founder ng OPC na nag-organize ng event na ito ngayon. O, oh, ayan. Pak, sayawa na. Makisayaw tayo. Makigulo sa event na to. <laughs> si Sir Richie po ay matend din siya ng event na to from Athens, Greece. Workers siya workers po ay OWA staff. Congratulations Organizers of this event, especially the OFW performers in Cyprus OPC, palapag sila. They are 12 contenders, and na i proud, talaga you don't know what? mm i hey, So, kayo na po ang mag sa ating mga performers kung sino po ang bet ninyong manalo. At ngayon po ay nandito tayo sa restaurant para kumain ng lunch. Gutom na po ang lola ninyo. See you all po sa next vlog.